Idineklarang dead on arrival sa pagamutan ng 11 anyos na batang ito matapos madaganan ng tetrapod o bloke ng semento na ginagamit para sa flood protection sa bayan ng Dolores, Abra. Nangyari ito matapos magkayayaan ng biktima at pinsan nito na magpiknik sa gilid ng ilog noong Sabado, March 9 ng tanghali sa Barangay Cardona.
Nag-ano naman tong dalawa, nag-akyat-akyat doon, takbo-takbo sa tuktok ng mga ito. Ayun, eh, nagalaw yung mga tetrapod, parang nag-move siya at natumba yung iba. Ayun naman, naipit na yung bata.
Sa bandang tiyan at dibdib ng bata dumagan ang tetrapod. Sa sobrang bigat nito, gumamit pa ang mga rescuers ng backhoe para maialis sa pagkakaipit ang bata hanggang sa binawian nito ng buhay.
Pag maayos ito, pinagpapatong-patong maging malakas. Ngayon, yung nandun, hindi pa naayos yun kasi na-deliver pa lang, na linagay lang doon sa tabi para ano, hindi patong-patong mga ito, hindi maganda yung pagkaayos. Kaya pag pumunta ka sa ibabaw nito, eh talagang posible pwedeng makulap siya.
Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Dolores, mas dinadagsa ng mga bata ang ilog lalo na ngayong tag-init dahil sa mababang level ng tubig.
May mga taong pumupunta doon, nagpipiknik. And then may mga bata din na naliligo doon mismo sa tubig. Tapos naging, ano lang po siya, naging mga medyo mas open kasi yung na ongoing, wala, yung flood control po kasi doon, ongoing. So inaayos po nila doon.
Kinausap na ng PNP at MDRRMO ang mga opisyales ng Barangay Cardona na isara muna sa publiko ang ginagawang flood control project ng DPWH upang hindi na maulit ang insidente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.